Hi guys! Paano nga ba ako nakapasa sa employer's interview? For today's video, isi-share ko sa inyo ang aking experience kung paano ako nakapasa sa employer's interview. So, ayun na nga guys, mga 1 week lang yon pagkatapos ng aking broker interview at nakapasa nga ako sa dalawang nag-interview sa akin na broker. And then, yun na nga yung sinabihan ako na mag-prepare ako at maging handa kasi anytime may merong mag-interview sa aking employer. So, yun nga. So, yung broker ko, lagi naman akong nire-remind. Halimbawa, pag merong mag-interview employer, tatawagan ka muna ng broker mo at sasabihin na mag-prepare ka ng gantong oras, kailangan nakatali yung buhok. Nakatali yung buhok na hindi kita yung ano, yan, ganyan. Nakatali ng ganyan yung hair, tapos magsuot ng white t-shirt. Ayun. So, ayun na nga guys, edi nagpe-prepare naman ako pagkatapos ng sasabihan ako ng aking broker. So, yun na nga yung oras na na-interviewin na ako ng unang employer na nag-interview sa akin, dalawang mag-asawang Chinese. Tapos, nasa sala sila nakaupo. So, una, sasabihin mo is, good morning ma'am, ganyan. Good morning ma'am, sir. Or kung hapon yon, good day, ganyan. Tapos, sabihin nila, introduce yourself. Yun, i-introduce yourself mo. Ako noon is introduce ko yung self ko hanggang sa graduated lang ako, ganon. Edad ko, una pangalan mo, edad mo, anak mo, kung single ka or married, religion mo, tapos anong natapos mo na course or educational attainment mo, yun. Hanggang doon lang ako huminto. Tapos, okay, sabi nila. Tapos, magtatanong na yan sila na about sa ang mga gusto nilang itanong sa'yo. So, sa akin, yung tinanong sa akin, yung about sa baby, kung marunong daw ba ako mag-alaga ng baby, ganyan. Tapos, kung kailan, ilang taon ba daw yung gusto ko magtrabaho sa kanila, ganyan. At bakit ka nagtrabaho dito, at bakit gusto mo magtrabaho sa Hong Kong, ganyan. And then, yung una kong employers, madami silang tanong na, tapos mabilis sila sa English, guys. Mabilis yung pag-i-English nila. Ay, alam mo naman tayo, di ba? Hindi naman tayo ganun kagaling sa English at saka high school graduate lang tayo. So, nakakaintindi ako and I can speak English too, but yung English na yung mabilisan, yung tanong, so, tapos ang haba pa. Tapos yung signal sa probinsya, ay choppy-choppy pa. Yung alam mo yung putol-putol <laughs> yung questions kasi nga nagpipiso wifi lang ako. So yun nga, naging problema doon. So lagi akong nagsasabi ng, again ma'am, can you repeat ma'am, ganyan. So parang doon sa unang employer's interview ko, bumagsak ako guys. Hindi ako nakapasa doon.
So, yun na nga. After mga one week ulit, nag-message ulit sa akin yung aking employer, ay employer, I mean yung aking broker, si Ma'am Elise. Minessage niya ulit ako na may mag-interview daw sa akin na employer ulit, mag-ready daw ako. So, mga hapon yun, mga hapon. Tapos yun, edi nag-ready na ako, ready ready na talaga ako guys, pati yung pag-anggulo ng camera ko, kung saan-saan na ako nag-ano, para tapos, pagkatapos, nung time na guys, na interviewin na ako, alas 3 noon ng hapon. So yung amo ko, yung employer ko is nagbabiyahe sila na dalawa sila mag-asawa. Yung nag-i-interview sa akin. Etong dalawang mag-asawa na to, parang hindi sila masyadong ano sa English, yung hindi sila matanong kasi sabi nila, konti lang yung tinanong sa akin. At saka pag nag-video call kasi doon kayo, pag nag-interview, kasama yung broker. Tatlo kayo nag-group call. So kasama yung employer mo, kasama yung broker mo at ikaw. So bali tatlo kayo. Lahat ng tinatanong ng employer, naririnig din yun ng broker about sa'yo. Tapos pag mali yung sinasagot ko or hindi ako nakakasagot, inuulit yun ng aking broker kasi feel ko talaga paborito ako ng aking broker guys. Ang bait talaga ni Ma'am Elise yung broker ko. As in, kasi nung unang interview ko na yun na hindi ako nakapasa, sinabi ko sa kanya, nagchat-chat ako lagi sa kanya, nag-update ako lagi, sinasabi ko sa kanya, "Ma'am Elise, I love them. I hoping I choose to be their helper," ganun, sabi ko sa kanya. Kasi nagustuhan ko nga yung unang employer na yon. Kasi isa lang yung aalagaan doon, mga bata, siguro 8 months, 8 months na yung baby. So, gusto ko yun, pero hindi ako yung napili doon. So, itong pangalawa na to, dalawa daw yung anak nila. Tapos, mababait naman sila, pero hindi sila guys matanong. Kasi nagtatanong pa yung, alam ko kung saan ako natanggap, yung na ano talaga ako. Kasi tinanong nila ako, "How longer you want to work in Hongkong?" Sabi sa akin. And then, sinagot ko sila, "Ma'am, sir, as long as I'm healthy," sabi ko, "as long as I'm healthy and I can, you want me to work with you, even it's 5 years or 10 years, it's okay for me." Sabi ko ganon. Kasi sabi ko, I have three daughters and I'm single mother. I'm only one to support them until they graduated college. Sabi ko ganon. So, parang, alam mo yung ginawa nila, parang tumango-tango silang dalawang mag-asawa. Tumango-tango, gumanon ganon sila guys. Kasi yun talaga yung sinabi ko. Tapos, edi, okay, okay naman si Ma'am Elise. Sabi ni Ma'am Elise, okay. And then, may isang, nagsabi yung employer ko, sabi niya, "What do you want to ask from me?" Sabi niya, ganun, kung ano daw gusto kong tanong sa kanila. So ako naman kasi sa sobrang daldal ko guys, pinagalitan na ako ni Ma'am Elise. Bawal pala yun magtanong. Bawal pala tanungin yung pangalan. <laughs> Yung pangalan nila, yung edad, yun. Bawal pala yun. Tapos kung ilan sila sa loob ng bahay, ganyan tinanong ko. Tapos sabi niya kasi may Pilipina daw doon na helper na magiging kasama ko. So tinanong ko, sabi kong ganun, kasi nga sobrang kadaldalan ko ba? Siyempre, sabi niya, di ba, ano daw gusto kong itanong? So sinabi ko, "The Filipina helper there, ma'am, is good." Sabi ko, <laughs> As in guys, yun talaga yung tinanong ko, hindi ako talaga nagbibiro. Alam mo, sabi ni ma'am, "I don't know because she's coming also, same with you." Sabi niya ganun, sabay lang daw kami na pupunta doon nung Pinay na yun. Kaya hindi pa daw niya alam yung ugali nun. And then tinanong ko siya kung ilang taon na siya. But hindi, eh, sabi niya sa akin, tumawa siya. Sabi niya, "No, it's not, hindi daw yun pwede na isabihin sa akin kasi daw sa mga Chinese, hindi daw yun pwede sa kanila kasi confidential daw yun." <gasps> Wala, sabi. Tapos sabi, "I'm sorry, madam." Sabi kong gano'n, "I don't know." Sabi kong gano'n. Tapos nakasmile pa din ako, smile pa din ako. So, okay, sabi niya, "No, nothing else." Wala na siyang ibang, "No, madam." Sabi kong gano'n. "No, ma'am." Ganun. "Ah, okay." Nagbabay na siya, guys. <laughs> Nagbabay, "Okay, bye-bye." Sabi gano'n. "Okay, bye. Thank you so much, ma'am, sir." Ganyan sabi ko. Tapos, di nag-end na yung call namin. Naku, ang dami ng message sa akin ni Ma'am Elise, yung broker ko sa WhatsApp, di ba? Nagchat-chat kami yan. Ang dami ng message sa akin. Tapos sabi niya ganun, "Bakit ang, ano, ang dami-dami ko daw tanong." Pinagalitan ako, guys. <laughs> Yung nag-voice record siya, "Why you many, many questions that not good." Yan, ganyan sabi niya ganun. Sabi ko, patay. Sabi ko, nawala na naman ako, guys, ng pag-asa. At sabi ko sa sarili ko, naku, hindi na naman ako matanggap nito. Kaya ayun. Tapos sabi ni Ma'am Elise, maghintay daw ako ng gabi, kung i-confirm daw ako or hindi. Hanggang kinabukasan daw, hanggang tomorrow. Kasi sabi niya, but 90%. Sabi niya ganun ni Ma'am Elise, "90% you will choose." Sabi niya, "You will confirm." Sabi niya ganun. Tapos, kinuha niya na sa akin yung passport ko, yung passport ko nga, tapos yung mga address ko, tapos yung emergency contact ko, yun yung kinuha ni Ma'am Elise sa akin. Tapos, hindi binigay ko. Tapos, hintay-hintay ako ng gabi hanggang kinabukasan. Wala. Tapos, nanghinaan na ako ng loob. Sabi ko, siguro nga wala na. Tapos, nagulat ako, guys, nung gabi, natanggap ako.